Isang napakalaking sunog naman ang nangyari sa Baseco, Manila. Halika kayo, mga idol, samahan ninyo ako, panoorin natin ang isang napakalaking sunog na naman ang nangyari. Halika kayo, puntahan natin. Ayan. Nandito tayo ngayon sa mas malapit na area. Hindi tayo makalapit, mga idol, delikado sa mga kalan. Oo, mga kalan, delikado sa mga kalan na sasabog. Kaya may distansya tayo konti. Itong pinagmulan ng sunog na ito, mga idol, ay dahil nga sa kapabaya, o sa kapabaya sa pag-check sa mga kalan. Yung mga kalan natin laging nakasarado yan kasi pag sisingaw yan, mga idol, sasabog yan pag may sisindi. Ayan, kumpirmado, mga idol, na isang bata ang nasunog, no? Isang batang nasunog na nasa 13 years ang edad niya. At may mga ate pa, kuya siya na nasugatan. Pero nasa ligtas na naman. So, pagkatapos sa sunog, mga idol, malaki yung ano, sunog bago dumating ang ano, mga bumbero, mga tao hakot, o hakot sila ng gamit, o kanya-kanyang bitbit, ayan, o kanya tambak sa mga ano. So, ganyan, mga idol, oh. Ayan. Kitang-kita yung pagliyab ng apoy. Oo. Napakalapit po natin dito, mga idol, sa pinangyarihan. Ha? Tayo mismo ang kumuha sa video, mga idol, para masaksihan natin. Ha? Nangyari ito sa malapit sa may dagat, oh, may malapit sa dagat dito sa may Baseco. Oo, dito sa ginagawang beach malapit sa Baseco. Ayan. Oo. So, mga idol, yan muna ang ating update. Oo.